Bossing Vic at Pauleen nasa Regional Trial Court na, Daryl Yap kaagad nagsalita. Matapos mapabalita kahapon, ang pagsasampa ng kaso ni Bossing Vic Sotto, sa direktor na si Daryl Yap, ay maaga pa nga lang, ay marami na ang nakaabang sa pagdating nila Bossing Vic Sotto, sa Muntinlupa Regional Trial Court. Marami rin ang natuwa sa naging aksyon ni Bossing Vic Sotto laban sa direktor. Matatandaan na sumikat nga ang direktor na ito sa pag-iingay at pagiging palapitol sa social media. Isa din ito sa madalas tumira sa Showtime at kay Ma'am Leni. Samantala, bago pa man tumuntong ang alas diyes ng umaga ay dumating na nga sa Regional Trial Court sa Muntinlupa, sina Bossing Vic Sotto at asawa nitong si Pauleen.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Matapos rin ang pagsasampa ng kaso ni Bossing Vic Sotto ay kaagad din na naglabas ng pahayag si Daryl Yap sa kanyang account, tila hindi rin ito nababahala sa ginawa ni Bossing Vic. Kalayaan ng kahit sino ang magsampa ng reklamo, walang may monopolyo sa katarungan, lalo na sa katotohanan, malaya ang sino man na magsampa ng reklamo, para mas maging malinaw ang totoo, dahil sa huli, katotohanan lang ang depensa sa lahat ng katanungan. Inurong ba ni Pepsi ang asunto? Ang sagot ay nasa litrato. Hindi ba napatunayan ang akusasyon ni Pepsi? Ang sagot ay nasa litrato. Dagdag pa nito na babalik sa korte si Pepsi Paloma.